Ang Anghel Gabriel. Lumilitaw si Gabriel sa apat na sipi ng kasulatan. Sa bawat pagkikita, may dala siyang mensahe. Dalawang beses sa propetang si Daniel, pagkatapos ay sa saserdoteng si Zacarias, ang ama ni Juan Bautista, at panghuli kay Maria, ang magiging ina ni Jesus na Mesiyas. Sa mga talatang ito, nalaman natin na si Gabriel ay isang anghel na lumilitaw sa anyong tao, ngunit maaaring may pagtingin sa kanya na nagdudulot ng kaba. Inamin niya na nakatayo siya sa harapan ng Diyos na ipinadala siya kina Daniel, Zacarias, at Maria. Nakikita rin natin ang isang pagpapakita ng supernatural na kapangyarihan habang siya ay lumilipad at nagagawang mapatahimik ang isang tao. Habang ako, si Daniel, ay nanunood ng pangitain at sinusubukang unawain ito, may nakatayo sa harap ko na isang mukhang tao. At narinig ko ang tinig ng isang lalaki mula sa yulay na tumatawag, "Gabriel, sabihin mo sa taong ito ang kahulugan ng pangitain," Daniel Kapitulo otso versikulo kinse hanggang labing-sais. Habang ako ay nananalangin pa, si Gabriel, ang lalaking nakita ko sa naunang pangitain, ay mabilis na lumapit sa akin sa mabilis na paglipad sa oras ng paghahandog sa gabi. Tinuruan niya ako at sinabi sa akin, "Daniel, naparito ako ngayon upang bigyan ka ng kaunawaan at pangunawa," Daniel Kapitulo nuwebe versikulo twenty-one hanggang twenty-two. Pagkatapos ay nagpakita sa kanya ang isang anghel ng Panginoon. Nang makita siya ni Zacarias, siya ay nagulat at natakot. Ngunit sinabi ng anghel sa kanya, "Huwag kang matakot, Zacarias, dininig ang iyong panalangin. Ang iyong asawang si Elizabeth ay manganganak sa iyo ng isang anak na lalaki at tatawagan mo siyang Juan." Tinanong ni Zacarias ang anghel, "Paano ko ito matitiyak? Ako ay matanda na at ang aking asawa ay nasa hustong gulang na." Sinabi ng anghel sa kanya, "Ako si Gabriel. Ako ay nakatayo sa harapan ng Diyos at ako ay isinugo upang makipag-usap sa iyo at upang sabihin sa iyo ang mabuting balitang ito. At ngayon ay tatahimik ka at hindi makakapagsalita hanggang sa araw na mangyari ito, sapagkat hindi mo pinaniwalaan ang aking mga salita na magkakatotoo sa kanilang takdang panahon." Lucas Kapitulo uno versikulo onse hanggang trese, labing-otso hanggang twenty. Sa ika-anim na buwan ng pagbubuntis ni Elizabeth, ipinadala ng Diyos ang anghel na si Gabriel sa Nazareth, isang bayan sa Galilea, sa isang birheng ipinangako na ikakasal sa isang lalaking nagngangalang Jose mula sa lahi ni David. Ang pangalan ng birhen ay Maria. Pinuntahan siya ng anghel at sinabi, "Pagbati, ikaw na lubhang pinapaboran. Kasama mo ang Panginoon." Si Maria ay lubhang nabagabag sa kanyang mga salita at nag-isip kung anong uri ng pagbati ito, Lucas Kapitulo uno versikulo twenty-six hanggang twenty-nine.